Pa.
Connect. Iyan. Apply mo sa baba, okay. Sige, patingin ako sa live viewing. Right click, right click mo, patingin ako ng live viewing. Ay, hindi, maling password yung nilagay mo. Sabi sa'yo mali eh. Yung nandoon sa ilalim body ng ano, sa ilalim ng camera. Nakikita mo yung sa ilalim camera mo ng Pico A2, yan.
Ilalim na
May nakalagay dyan, security key. Nababasa mo?
Security.
Oh, yung L23 ba yan? L21.
O L2, L2D, DB.
Puro capital yan, di ba? Puro capital letter. Yun ang in-input mo dyan. Input mo doon. Doon sa may ano, doon sa may hologram na password na yun, doon mo na ilagay. Doon na, doon na. Hindi ka na dyan babalik. Balik ka yan, dyan.
Ito.
O, dyan mo i-type. Yan. Capital letter lahat yan, ha. Yan. I-type mo lahat yung nababasa mong security key dyan. Business mo rin dyan, CCTV?
Nagsisimula pa lang po.
Ah, okay, okay. Saan lugar ka, bossing?
Ilocos Norte po.
Ah, layo ah. Yan, shoutout sa mga tiga Ilocos Norte.
<chuckles> <laughs> Thank you, thank you po.
Yan, okay na?
Tapos,
Eh, ano mo, yung arrow, click mo yung arrow, nakikita mo yung arrow? Hindi yan, wag ba, di doon, sa may tabi ng type password mo.
ah,
Yung pinagtype mo ng password, may nakikita kang arrow, di ba sa kanan?
oh,
Hindi, hindi yan. Hindi yan. Tanggalin mo yan. Labas ka dyan, labas ka. Ayun oh, nakikita mo yung arrow?
Isang araw po dito.
Lapit mo doon, katabi niyan, yan. Click mo. Yun na. Yun na, lumabas na, bossing.
Yo.
Ang galing mo.
<laughs> Galing.
Isa ka ng veterano. Okay na?
<laughs>
Oo.
Idol, salamat.
Oo.
Pero yung save niya, sir, ay idol, yung record niya, nagre-record na dito sa DVR.
Diba? Yung? Yung? Yes, parehas yan. Double recording kung may memory card po yung ano mo, yung Pico mo, yung Pico A2 mo, kung meron siyang memory card, may record din sa memory card yon. At meron din yan dyan 24/7 na record sa DVR mo.
Oo, ganun lang pala.
Yan, nakalagay naman na yun, yung kulay green, nagre-record din siya.
Ito po.
Oo, yan. Indicator na nagre-record siya 24/7.
Paulit-ulit, paulit ko nga po set up yung ganun. Yung isa, di camera.
Oo, manual add. Kapag ka lumabas na IP niya, naka-add na sa baba yung camera mo, hindi mo na pwedeng tanggalin yan.
Tapos, channel type lang.
Camera list. Camera list.
Channel type. Ha?
Hindi. Camera list lang yan, wala kang channel na pupuntahan.
Camera list, tapos and then,
Kapag lumabas na sa taas, yung IP na binasa niya, manual add mo.
O, sa ngayon kasi kita mo nasa baba na, naka-login na kasi yun, eh, ayan oh.
Iya. Ito.
Naka-login na 'yan, oo, wag mo hindi mo siya pupuwedeng tanggal-tanggalin diyan kasi magkakaroon ka ng ano niyan problema, once na naka-login na siya.
Hmm, okey. Eh, paano 'pag sa ibang DVR 'to, sir?
'Yan. Gano'n din ang gagawin mo.
Ganun din ulit gagawin?
Gano'n din ang gagawin mo basta same network, ah.
Same network.
Oo, basta same network lang baka mamaya halimbawa, yung camera nasa bahay nung kliyente sabay yung DVR niya nandodo'n sa opisina, hindi yun magkikita.
Kasi yung panglalagyan ko po 'to so sir, sa school.
Yang camera na 'yan?
Oo.
Eh, kailangan mong i-reset 'yan.
Oo, i-reset ko na lang 'pag gano'n,
Oo, kasi dun mo iko-config yan, eh, WiFi nung school yung kukunin mo, 'di ba?
Oo.
Oo, yun babasahin yan, hindi mo na mako-config yan ng change WiFi. Ire-reset mo siya 'pag nandodo'n na sa school, i-config mo ulit dun. Tapos same process lang.
Gano'n din yung gagawin ko?
Yes, same process lang din ang gagawin mo. Kailangan lang ibabasahin nung Pico A2 mo yung WiFi nung school para mag-ano sila, magsama-sama sila sa isang IP.
Hmm, galing mo. Salamat ay napakalaking tulong 'to.
Okey na, bossing?
Okey bossing, okey bossing. 'Pag ano, 'pag 'di ko na set up ulit, tawag ako ulit.
Okey. Oo, tawag ka lang sa'kin para ma-assist kita.
<chuckles> Sige po, thank you, thank you, thank you po.
Okey, salamat, salamat. Ingat kayo diyan mga taga Ilocos Sur.
May Meryenda? <chuckles>
Mm.
GCash mo po para sendan kita may ano mo, pang meryenda.
Sino? Ako?
GCash mo po.
Hindi na, okey na yun.
<laughs>
Thank you, thank you, thank you. Hindi, okey na yun. I-ano na lang, comment-comment ka na lang sa YouTube channel natin, tsaka sa Facebook pagka nagpo-post ako dito sa Facebook. Comment ka na lang, ha?
Ah, i-try ko 'to, ire-reset ko ngayon, gagawin ko 'pag 'di ko na ano, i-inform
Ah, ngayon mo ba i-install sa school 'yan?
Monday, sa Friday pa, sir.
Ah, hindi, wag mo siyang i-reset muna ngayon kasi ire-reset-reset mo baka masira naman yung camera. Hindi naman advisable yung camera na nire-reset palagi.
Hindi, i-reset ko lang isang beses ngayon tapos sa Friday ko na ulitin.
Ah, okey. Oh, sige, sige, ikaw bahala.
Sige 'pag ano, iko-config ko lang. Sige po, salamat.
Okey. Okey, sige, salamat. Ba-bye.